At ako po ay nagpapasalamat sa ating aking sa ating presidente na si Raquel uh, Blas na siyang bumuo nitong organisasyon nito na kahit na siya ay maraming trabaho, eh, nasa puso pa rin niya sa mga magsasaka.
I hope na for the near future, uh, malaki ang magagawa mo sa aming mga magsasaka, sa aming mga magkakalamansi. At uh, maraming salamat sa iyo kasi uh, ikaw ang nagpasimula para magkaroon ng uh, isang pagbabago sa sa sistema at saka sa sitwasyon ng uh, buhay ng magsasaka.
Sa bawat members ng Nueva Ecija Farmers Association, kayo po ang dahilan kung bakit nabuo ang asosasyon na to. Isa pong karangalan ang tumayo sa inyong harapan at higit din pong karangalan nating lahat na paunlakan tayo ng ating mga bisita.
Gusto ko kayo i-congratulate ang Nueva Ecija Farmers Association. Um, of course, I hope for your success. Tuloy-tuloy ang progreso ng, ng Nueva Ecija Farmers Association. Congratulations.
Ito ang simula ng mga pinagplanuhan at pinag-usapan namin. Kayo po ang simula at inspirasyon namin sa Cabanatuan. Samahan po niyo. Maraming salamat po.
So, ngayong pong buwan ng Mayo, tama-tama po ito yung inyong ginawang pagpupulong or First General Assembly. Kasi po itong buwan ng Mayo ay buwan ng magsasaka at mangingisda.
At sana po magtuloy-tuloy naman yung maging progress nito at sa susunod na panahon maging okay na po sa aming magsasaka. Tsaka maraming pong salamat kay Ma'am Ella.
Nung pong sinisimulan ko po itong asosasyon na to, hindi ko po alam kung marami pong tatangkilik sa akin. Pero naisip ko po kung hindi ko naman sisimulan, lahat po ng nasa isip ko mananatili lamang na tanong. So, nung bata pa po kasi talaga ako, gusto ko nang makatulong sa mga magsasaka. Dumating lang po yung time siguro na nakapagtapos ako, nakapagtrabaho hanggang sa magkaroon po ng pagkakataon na ito nga po ay masimulan ko sa tulong po ng mga tao sa paligid ko, ng pamilya ko, ng
Isa pong karangalan ang maimbita kami dito para maibahagi ang mga impormasyon na gusto niyong malaman patungkol sa kagawaran ng pagsasaka.
The Department of Agriculture, through the Agribusiness and Marketing Assistance Division, is fully committed to supporting NEFA and every Nueva Ecija farmers in the journey toward greater productivity and prosperity.
Napakaswerte ko po bilang presidente ninyo na makakuha ng suporta sa tulad ni Tito Ed Lapuz. Kaya po napakaswerte hindi lang ako kundi tayong lahat. Kaya po tayo mga kasama sa tulong po ng pagkakaisa, sipag at malasakit, lahat po tayo ay walang imposibleng magagawa.
Ito na ang simula para sa aming mga farmers na mag na meron nag coordinate para umunlad kaming mga farmers.
Ang, ang magiging pundasyon po ng ating asosasyon ay ating pagtutulungan. Sama-sama po natin iantas ang buhay ng mga magsasaka. Sama-sama po tayo magtanim, hindi lamang ng palay, kalamansi, gulay o prutas. Sama-sama po tayo magtanim ng pagkakaisa at tagumpay para sa bawat isa. Kaya po sa ating lahat, sa bawat miyembro ng Nueva Ecija uh, Farmers Association, mabuhay po tayong lahat. At makakaasa po kayo na bilang presidente at sa tulong po ng aking mga opisyal na tatawagin ko po dito sa harapan para makilala niyo po at malaman niyo kung sino yung mga taong magiging way niyo para iparating ang lahat ng mga uh, kagustuhan niyo o kahilingan.
Kagalakan na ako'y naging kabahagi ng inyong First General Assembly upang mapa- maipaabot po namin sa inyo ang ating mga programa na maaari ninyong tangkilikin at mai-provide ng aming di- departamento para po sa ikaunlad ng inyong kabuhayan.
Maraming salamat po sa aming napakabait at napakagandang Mayora Myca Vergara at sa amin pong Congressman Jay Vergara sa inyo pong ibinigay na venue para sa aming magsasaka na nagbigay ng komportableng oras habang uh, ginaganap ang aming General Assembly. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa aming asosasyon.